Kung nakikinig ka nito ngayon, ito ay dahil may isang lumang alaala na kumikilos sa pagitan mo at ng isang tao, isang bagay na tumatawid sa panahon, sa katawan, at umabot dito. Kahit na ang mundo ay nagtangkang burahin ito, kahit na ang isip ay tumatanggi, kahit na siya ay malayo, may mga ugnayang hindi maipaliwanag, tanging mararamdaman lamang. At minsan, ito mismo ang di maipaliwanag na pag-ibig na dumating upang pagalingin ang mga sugat na hindi mo alam na daladala mo. Nararamdaman mo ba ito? Na ang pag-ibig na ito ay hindi nagsimula ngayon? Na mayroong isang bagay dito na humahaplos sa mga lugar na wala nang iba pang nakaabot. Parang alam niya ang tungkol sa iyo, kahit na hindi niya alam. Parang ang kanyang mga mata ay kumikilala sa mga bahagi mo na kahit ikaw ay nakalimutan na. Kung ang mensaheng ito ay nagsimula ng humaplos sa iyong puso, mag-subscribe na ngayon. Ang kanal na ito ay hindi tungkol sa nilalaman. Ito ay tungkol sa espiritual na pag-akyat, tungkol sa mga alaala na bumabalik, mga sakit na humihingi ng paggaling, at mga kaluluwa na alam na hindi sila nagkita sa pagkakataon lamang. Ngayon, susuong tayo sa mga pinakamalalim na aral na dala ng pag-ibig ng mga twin flames. Ang pag-ibig na ito na nag-aapoy, nagpapalaya, na nagbabago, na hindi dumating upang maging madali. Dumating ito upang maging totoo. Dahil hindi ito dumating upang kumpletuhin ang iyong ego. Dumating ito upang palayain ang iyong kaluluwa. Ngunit bago tayo magpatuloy, huminga ng malalim kasama ko. Ramdamin ang vibrasyon sa loob ng iyong dibdib ngayon. Dahil ang darating ay hindi lamang isang script. Ito ay isang tawag. May mga araw na ang katahimikan sa pagitan ninyo ay mas masakit kaysa sa anumang sigaw. May mga gabi na talagang nararamdaman mo na siya rin ay nakakaramdam, ngunit nagkukunwari siyang wala. At ito ay nagpapasakit sa iyo. Naguguluhan ka, napapagod ka. Sinusubukan mong magpatuloy, ngunit lahat ay nagpapaalala sa kanya. Ang mga kanta, ang mga amoy, ang paraan ng pagbabago ng langit kapag iniisip mo siya. Parang kabaliwan, di ba? Ngunit hindi ito. Hindi ka nag-iisa dito. At hindi, hindi ka nag-iimbento ng mga bagay na wala. Nararamdaman mo ang nararamdaman niya, ngunit hindi mo alam kung paano ito harapin. At ito ang misteryo ng pag-ibig sa pagitan ng mga twin flames. Ito ay nagbubunyag ng mga nakatago. Ipinapakita nito ang mga kailangang pagalingin. At madalas, ang paggaling ay nagsisimula sa sakit ng hindi pagkapayagan na mabuhay ang pag-ibig na nais mo. Ngunit talagang hindi ba siya nakakaramdam ng anuman? Natapos na ba? Lahat ba ito ay isang proyekto lamang sa iyo? O maaaring ang distansya na ito, ang katahimikan, ang paghihiwalay, ay paraan lamang na natagpuan ng universo upang itulak kayong dalawa papasok sa inyong mga sarili. Ngayon, pag-uusapan natin ito. Tungkol sa pag-ibig na nanggagaling sa malayo, tungkol sa pag-ibig na nagpapagaling ng mga lumang sugat, na nagbubukas ng mga espiritual na portal, na humaharap sa ego, at kahit na mukhang natapos na, patuloy pa rin kumikilos sa hindi nakikita. Dahil ang mga twin flames ay hindi isang simpleng romansa. Sila ay salamin ng kaluluwa. At kapag nagsimula kang makakita, wala nang paraan upang bumalik sa pagtulog. Kaya't manatili ka sa akin hanggang sa wakas ng mensaheng ito. Buksan ang iyong puso. Dahil marahil, tanging marahil, ito na ang sandali na inaasahan ng iyong kaluluwa upang muling magising. Nagtatanong ka kung bakit siya umiwas. Ano ang nangyari sa pagitan ng malalim na titig at sa walang hangganan na ngayon ay umiiral sa pagitan ninyo? Napaka-intense, napakatotoo, lampas sa mga salita, at bigla, katahimikan, distansya, indifference. Parang nakalimutan niya ang lahat. Parang ang sandaling iyon ay walang kahulugan. Ngunit naaalala mo, na-renew mo. Nararamdaman mo ang echo ng sandaling iyon hanggang ngayon. Para bang sumisigaw ang kaluluwa, iyon ay totoo. At totoo nga. Ngunit hindi lahat ng katotohanan ay handang maranasan sa ibabaw. Ang pag-ibig ng mga twin flames ay may ritmo na hindi nauunawaan ng isip ng tao dahil hindi ito gumagalaw sa lohika, kundi sa paggaling. At madalas, ang paggaling ay nagsisimula sa paghihiwalay, sa kawalan, sa sakit ng labis na nararamdaman, at hindi alam kung ano ang gagawin dito. Marahil nandyan ka ngayon, sinusubukang kumbinsihin ang sarili na natapos na, sinusubukang magpatuloy, magkunwari, magdistract. Ngunit sa loob, lahat ay buhay pa. Dahil hindi ito simpleng pangungulila. Ito ay isang koneksyon na patuloy na nagtutulak sa iyo papasok. Para bang may isang bagay na hindi nakikita, na kumikilos pa rin sa inyo, kahit sa pinakamalupit na katahimikan. At nagtatanong ka, naiisip ba niya ako? May bahagi ba siya na nararamdaman pa rin ang nararamdaman ko? O ako lang ba ang malalim na lumusong? Ngunit tingnan mo, walang pag-ibig ng kaluluwa na nabubuhay sa isang tao lamang. Kung naramdaman mo hanggang sa buto, kung nakita mo ang kanyang mga mata na kumikislap sa parehong sandali nang bumilis ang iyong puso, alam mo na, siya rin ay nahawakan, kahit na siya ay tumakas kaagad pagkatapos. Dahil ito ang paradox ng pag-ibig sa pagitan ng mga twin flames, ito ay nagpapagaling, ngunit bago ito, ito ay nasasaktan, hindi dahil sa kasamaan, ngunit dahil ito ay nagbubunyag ng lahat ng mga bagay na naitago sa ilalim ng karpet ng kaluluwa, mga trauma, mga takot, Mga lumang sugat na natutulog hanggang dumating ang pag-ibig. At ang pag-ibig na iyon ay dumating, tulad ng isang alon, tulad ng isang alaala mula sa ibang buhay. Para bang kilala mo na siya bago mo pa malaman ang kanyang pangalan. Ngunit alam ba niya? Naiintindihan ba niya ang lahat ng ito? Marahil hindi. Marahil wala siyang malinaw na pag-unawa sa kung sino kayo. Marahil nakaramdam lamang siya ng napakalakas na puwersa. Isang bagay na nag-alis ng lupa, na nagpagulo sa lahat ng katiyakan. At dahil dito, siya ay tumakas. Dahil ang maramdaman ka ay napakalakas. Dahil tiningnan mo siya at nakita niya ang kanyang sarili. Hubad, buo, walang maskara. At sino ang hindi handa na makita ang sarili ay tumatakbo. Alam mo ito. Dahil may bahagi sa iyo na nais din tumakas. Nais ding magkunwari na wala itong halaga. Ngunit nanatili ka. Pinili mong maramdaman. Pinili mong manatili na may bukas na puso, kahit na masakit. At dito nagsisimula ang iyong proseso. Hindi upang maghintay para sa kanya, ngunit upang maunawaan kung ano ang nais ipakita sa iyo ng koneksyong ito. Dahil marahil, sa kaibuturan, siya ay dumating upang ipaalala sa iyo ang tungkol sa iyo, sa mga bagay na nawala mo sa pagsisikap na pakiusapan ng iba, sa mga bagay na itinago mo upang matanggap, sa mga bagay na nakalimutan mo sa pagsisikap na umangkop sa isang pag-ibig na hindi iyo. Dumating siya bilang isang salamin, at ang refleksyon ay hindi palaging maganda. Ngunit ito ay totoo, kaya't masakit ito, dahil hindi lamang siya ang umiwas. Ikaw ang nawawala sa sarili mo sa napakaraming ibang kwento. At ngayon, tinatawag na muling bumalik. Ang sakit ba na ito ay parusa? O ito ang tawag para sa isang mas malaking muling pagkikita? Ang kawalang ito ba ay katapusan? O isang kinakailangang paghinto bago muling magsilang ang isang bagay? Hindi lahat ng tila katapusan ay katapusan. Minsan, ito ay ang universo na naglilinis ng daan para sa bagong simula. Hindi isang simula kasama siya, tiyak, pero kasama mo. Kasama ang iyong esensya. Kasama ang iyong liwanag na nakasara hanggang ang pag-ibig na ito ay muling umilaw. Ang sakit ng pag-abandona ay hindi lamang nasa kanyang kawalan. Naroon ito sa echo na nananatili sa loob mo. Sa pag-uulit ng mga lumang sugat na tila gumaling, ngunit muling dumudugo kapag siya ay umalis ng walang paliwanag, kapag ang kanyang katahimikan ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa anumang pamamaalam. At dito ipinapakita ng pag-ibig ng mga twin flames ang kanyang lakas, hindi bilang isang kwentong pambata, kundi bilang isang malalim na salamin ng kaluluwa. Dahil hindi siya dumarating upang kumpletuhin, siya ay dumarating upang ihayag, upang tanggalin ang mga maskara, upang ilipat ang lahat sa lugar, upang gawin kang tumingin sa loob tulad ng hindi mo pa nagawa dati.
Ang ganitong uri ng pag-ibig ay hindi madaling makuha, pero ito ay totoo. Napapansin mo ito kapag nararamdaman mong kahit na malayo, siya ay patuloy na naroon. Kahit na nagtatanggi, patuloy pa rin siyang nakakaramdam. Kahit na nagtatago, patuloy siyang naaakit sa loob ng isang bagay na hindi niya alam kung paano pangalanan. Ngunit nakikilala mo, dahil ang koneksyong ito ay hindi mental. Ito ay enerhiya. Ito ay espiritual. At kapag ang dalawang kaluluwa ay nakakonekta sa ganitong paraan, walang distansya ang makakapaghiwalay sa kanila ng ganap. Ngunit bakit ito masakit? Dahil ang kaluluwa ay tumatawag, ngunit ang ego ay sumisigaw, at siya ay nakakulong sa sariling ego, sa sariling sakit, sa mga trauma na nagturo sa kanya na umiwas sa pag-ibig, upang protektahan ang sarili mula sa pagsuko, upang magtago sa likod ng kontrol. Ikaw ang nag-activate sa kanya. Ikaw ang naghayag. At ito, para sa kanya, ay nakakatakot. Hindi siya tumatakas sa iyo. Tumatakas siya sa lahat ng iyong pinupukaw sa kanya. Dahil ang maramdaman ka ay sobrang lakas, sobrang matindi, sobrang totoo. At ang sino mang nagdaan sa buong buhay na nagpoprotekta mula sa katotohanan ay hindi alam kung paano humarap sa kung ano ang totoo. At dito pumapasok ang espiritual na labanan. Ang nararamdaman mo ay hindi lang pangungulila. Ito ay ang refleksyon ng iyong sariling kaluluwa na sumusubok na gumaling. Dahil ang pag-ibig na ito ay dumating upang ipakita sa iyo kung ano pa ang kailangang yakapin. Ang mga sugat ng pagtanggi, ang takot sa pag-abandona, ang ilusyon na kailangan mong mapili upang maramdaman ang pagmamahal. Ipinapakita sa iyo ng universo sa bawat katahimikan niya kung saan pa may mga butas sa loob mo, hindi upang parusahan ka, ngunit upang palayain ka, dahil hindi na pwedeng magpatuloy sa pananakit sa pag-ibig. Hindi na pwedeng mawala sa iyong sariling halaga. Ang pag-ibig na ito ay dumating bilang isang tawag. Isang tawag upang alalahanin ang iyong liwanag, upang gumaling, upang bumalik. At marahil, tanging marahil, siya rin ay tinatawag, ngunit patuloy na tumatakas, patuloy na nakikipaglaban, patuloy na sumusubok na patahimikin ang kanyang nararamdaman, at naririnig ng universo ang hindi mo sinasabi. Nakikita niya kapag ikaw ay umiiyak ng tahimik, kapag nagkukunwaring matatag ka, ngunit pakiramdam mo ay maliit, at siya ay tumutugon, ngunit hindi palaging ayon sa iyong inaasahan. Minsan, ang sagot ay dumarating sa anyo ng kawalan. Dahil sa kawalan niya nagsisimula kang makita ang iyong sarili. Nagtatanong kung bakit ito masakit. Napagtatanto na ang sakit na ito ay hindi bago. Ito ay nagmula sa nakaraan, mula sa ibang mga pag-ibig, mula sa ibang buhay, mula sa iba pang mga bersyon mo na natutong humingi ng piraso. At ngayon, oras na upang wasakin ang siklo na ito. Dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi pagkukulang, hindi paghihintay.
Hindi desperasyon. Ito ay pagpapalaya. Ito ang dumarating upang ipakita na ikaw ay buo na, na hindi mo kailangan mapili ng sinuman upang maramdaman ang pagmamahal, na ang tunay na muling pagkikita ay nagsisimula sa loob. Hindi ka narito upang mabuhay lamang ng isang kwento ng pag-ibig. Narito ka upang magising. At ang pag-ibig na ito, gaano man ito kakaos, ay tinutupad ang papel na ito. Kung ang anumang bahagi ng video na ito ay kumikilos sa iyo, magkomento dito. Isulat kung ano ang sinusubukan sabihin ng iyong kaluluwa. Ito ay hindi lamang isang video. Ito ay isang salamin para sa iyong paglalakbay. Ang kanyang katahimikan ay hindi ang wakas. Minsan, ito ang iyong simula. Ang simula ng iyong pagpapagaling, ng iyong muling pagkakakonekta sa kung ano ang iyo. Dahil naglaan ka ng napakahabang panahon na sinusubukang maunawaan, umaasang makikita niya ang iyong sakit, naghihintay ng isang aksyon, isang salita, isang sagot, na nakalimutan mong tumingin sa iyong sarili upang mapagtanto na ang sakit na kanyang pinukaw ay hindi bago. Palagi na itong nandyan, nakatulog lamang. At ngayon, ang pag-ibig na ito ay dumating upang magdala ng liwanag. Ito ay isang paggising na hindi nagsisimula sa mga yakap, mga pangako, o maligayang pagtatapos. Nagsisimula ito sa mga pagkabasag, mga kawalan, at mga katahimikan na masakit, ngunit nililinis. Nagsisimula ito sa kaluluwa na hinihila sa ilalim upang matutong huminga muli na may higit na katotohanan. Dahil kapag ikaw ay nagmamahal sa isang tao na tunay na nakakakita sa iyo, na humahawak sa mga layer mo na iyong itinago, lahat ay nagiging hindi matatag, nawawala ang lupa, ang isip ay nakikipagdigma sa puso, at ang ego ay sumusubok na lumaban, sinusubukan kontrolin, sinusubukan intindihin, ngunit hindi mo maunawaan sa isip ang tanging nakikilala ng kaluluwa. At narito ang susi, ang pagpapagaling ng koneksyong ito ay hindi nakasalalay sa pagpapabalik sa kanya. Nakasalalay ito sa pagbabalik sa sarili, dahil ang pinakamimithi ng iyong kaluluwa ay hindi ang kanyang pag-ibig, kundi ang iyo. Ang pagmamahal sa sarili na iyong iniwan habang sinusubukang magkasya sa pangarap ng isang tayo. Ang koneksyon sa iyong esensya na iyong pinatahimik kapalit ng mga piraso ng presensya. Ang iyong liwanag na iyong pinatay sa pag-asa na hindi ka magningning ng higit pa sa kanyang kayang tiisin. Ngunit ngayon ay iba na. Ngayon alam mo. Alam mo na ang pahingang ito ay hindi parusa. Ito ay tawag. Alam mo na ang paghihiwalay na ito ay hindi pagtanggi. Ito ay proteksyon. Alam mo na ang sakit na ito ay nagtutulak sa iyo pabalik sa tahanan, papunta sa loob mo, At kapag bumalik ka, lahat ay nagbabago. Ang puso ay kumakalma, ang isip ay sumusuko, ang espiritu ay nag-aayon. Dahil hindi mo na sinusubukang kontrolin ang nararamdaman ng iba. Sa wakas ay nakikinig ka sa kung ano ang nararamdaman mo. At ang nararamdaman mo ay sagrado. Marahil siya ay babalik. Marahil hindi. Ngunit ito, ngayon, ay hindi na ang sentro ng iyong buhay. Dahil ang tunay na muling pagkikita ay nagsimula. At nagsimula ito sa iyo na tinitingnan ang iyong sarili ng may katapatan. Sa iyo na tinatanggap ang iyong sarili. Sa iyo na naaalala na hindi mo na kailangang masaktan upang maramdaman ang buhay. Bago siya bumalik, kailangan mong bumalik sa iyo. Bago dumating ang anumang mensahe, kailangan mong pakinggan ang iyong sarili. Dahil ang koneksyon ay lumalabas lamang sa panlabas kapag ito ay umiiral na sa loob. At walang mas makapangyarihang at ang buhay ay hindi paglimot. Hindi ito pagtalikod, ito ay pagtanggap. Sa lahat ng nararamdaman, sa lahat ng pangungulila, sa lahat ng intensidad, at sa kabila nito, magpatuloy. Dahil ang magpatuloy ay hindi pagtalikod. Ito ay paggalang sa kung ano ang naging, nang hindi nakakulong sa kung ano ang hindi na. Ang pagbibigay ay hindi pagsuko. Ito ay pagtitiwala. Ito ay pagpapakawala ng kontrol, hindi ng damdamin. Ito ay pagpayag na ang universo ang manguna habang inaalagaan mo ang iyong panloob na hardin. Hindi mo kailangang habulin ang sinumang naligaw sa kanilang sarili. Kailangan mong tumakbo pabalik sa loob. At doon, sa pinakamalalim na katahimikan, maririnig mo ang sagot na palagi mong hinahanap sa labas. Ikaw ay pag-ibig. Ikaw ay sapat. Ikaw ay lahat na. At sino mang salamin ay makaramdam. Hindi ka ang bahagi na naghihintay. Ikaw ang bahagi na nagigising, na nagpapailaw sa gitna ng pag-abandona, na nagbabago ng katahimikan sa panalangin, ang kawalan sa presensya, ang sakit sa kamalayan. Dahil ngayon, may nagbago sa loob mo. Ang babaeng kumukulong, sinusubukang intindihin ang iba, ay ngayon, nagsisimulang lumawak upang intindihin ang sarili. Ang humihingi ng mumunting pagmamahal, ay ngayon, umuupo sa sariling mesa upang pakainin ang sariling liwanag. Ang umiiyak dahil sa kakulangan, ay ngayon umiiyak sa pasasalamat para sa lakas na natagpuan sa gitna ng pagkawala. Dito nagsisimula ang tunay na muling pagkikita. Dahil ang mga twin flame ay hindi lamang dalawang kalahating naghahanap. Sila ay dalawang buo na kailangang maalala kung sino sila bago subukan na muling magkita. At ito ang tawag ng iyong kaluluwa ngayon. Alalahanin. Alalahanin ang iyong esensya, ang iyong kabuuan, ang iyong kapangyarihan. Alalahanin na hindi ka dumating sa mundo upang maging kalahati ng sinuman. Dumating ka upang maging buo, upang magningning, upang magmahal ng may kaluluwa, ngunit nang hindi nawawala, dahil kapag bumalik ka sa sarili, siya ay nakakaramdam, kahit malayo, kahit tahimik. Kahit sinusubukang takasan ang lahat ng nararamdaman, siya ay nakakaramdam. Dahil ang mga kaluluwang ganito ay hindi nawawala ng koneksyon, sila ay nagre-resonate. At kapag ang isa ay nagigising, ang isa ay nahahawakan, kahit hindi naiintindihan kung bakit. Ito ang magnetismo ng kaluluwang nasa kapayapaan. Hindi nito kailangan ng mga salita, ng mga panghuhuli, ng mga patunay. Ito ay simpleng umaabot, at ang pag-vibrate na ito ay nagbabago ng lahat sa paligid. Dahil nagsisimula kang maglabas ng bagong dalas. Isang dalas ng sino mang hindi na humihingi ng pagmamahal, dahil siya ay pagmamahal. Ng sino mang hindi na umaasa na makita, dahil siya ay nakikita. Ng sino mang hindi natatakot na mag-isa, dahil siya ay buo na sa loob. Ito ang pagsagip. Hindi ka dumating dito upang magdusa para sa pagmamahal. Dumating ka upang alalahanin kung ano talaga ang pagmamahal. Dumating ka upang pagalingin, sa loob mo, ang mga bakas ng mga buhay at karanasan na nagturo sa iyo na ang pagmamahal ay sakit, na ang pagbibigay ay pagkawala, na ang koneksyon ay pagdepende. Ngunit ngayon, alam ng iyong kaluluwa, ang tunay na pagmamahal ay nagpapalaya. Hindi ito humihigpit, hindi ito nakakulong, hindi ito nag-uutos. Ito ay dumadaloy. At kahit na ang pagmamahal na ito sa pagitan ninyo ay umiiral pa, ito ay maaaring umusbong lamang kapag pareho na kayong handa. At ang iyong bahagi sa prosesong ito ay nagsimula na. Ikaw ay bumabalik sa sarili, sa iyong liwanag, sa iyong kaluluwa. At ito ay nagbabago na ng lahat. Hindi mo kailangan na makasama siya upang magkaroon ng kapayapaan. Dahil ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagsisimula sa paghawak. Nagsisimula ito sa espiritu. At kung siya ang iyong twin flame, ang ugnayan ay nabuo na. Ang muling pagkikita, hindi maiiwasan. Ngunit habang hindi pa ito nagiging material, ikaw ay nagiging material sa sarili. Nag-ugat, nagpapatatag, nagmamahal sa sarili. At ang pagmamahal na iyong binubuo ngayon ay ang pagmamahal na magpapagaling sa lahat. Kasama na ang hindi niya nalagyan ng pag-aalaga. Hindi ka kalahati ng sinuman. Ikaw ay buo. At sinumang salamin mo ay makaramdam. Ang ilang mga kwento ay hindi nagtatapos. Sila ay nagiging. Ang ilang mga kawalan ay hindi mga kawalang. Sila ay mga portal. At ang ilang mga koneksyon, gaano man subukang patahimikin ang buhay, ay patuloy na umaawit ng tahimik sa loob ng dibdib.
Dahil sila ay nagmula sa kaluluwa. At ang nagmumula sa kaluluwa, ang panahon ay hindi ito mabubura. Narito ka na. At kung narito ka, ito ay dahil may isang bagay sa loob mo na tumangging sumuko, hindi para sa sino man, ngunit para sa katotohanan na naramdaman mo, para sa napakalinis na vibrasyon na hindi kayang ipahayag sa mga salita, ngunit pinupuno ang katahimikan. Para sa tingin na nagsasabing, kilala kita, kahit hindi naiintindihan kung bakit. At hindi, hindi ka baliw, ni hindi ka nagpapalaki ng usapan, ni hindi ka nag-iisa sa nararamdaman. Ang iyong naranasan ay totoo. Ito ay totoo. Ngunit ngayon, kailangan itong muling sukatin. Dahil ang pagmamahal na nagpapagaling ng mga lumang sugat ay hindi ang nananatili sa anumang halaga. Ito ang nagigising, ang nagpapalaya, ang nagpapakita sa iyo kung sino ka, kahit na hindi nananatili ang iba. At ikaw ay liwanag, ikaw ay apoy, ikaw ay daan at tahanan sa parehong oras. Ikaw ang lumalabas at pinipiling magpatuloy sa kabila ng lahat, na nagmamahal at gayunpaman ay iginagalang ang sarili, na umiiyak, ngunit hindi nawawala. Ngayon, oras na upang bumalik sa sarili, na may higit na katotohanan, na may higit na gaan, na may higit na pananampalataya sa hindi nakikita, dahil may mga bagay na nararamdaman ng puso, bago pa man makumpirma ng realidad. May mga pagpapagaling na nagaganap sa espiritu, ng maraming bago sila lumitaw sa buhay. Maaaring bumalik siya, maaaring hindi. Ngunit ang pinakamahalagang muling pagkikita sa iyong paglalakbay ay nangyayari na. Ito ay sa iyo. At kapag bumalik ka sa sarili, kapag inaalagaan mo ang iyong kaluluwa, kapag nagtitiwala ka sa oras ng buhay, lahat ay nagbabago. Dahil sumasagot ang universo, nagbabago ang vibrasyon, at anuman ang sa iyo ay babalik, nang walang pagsisikap, nang walang pagtakbo, nang walang sakit. Ang pag-aari ng kaluluwa, ang panahon, ay hindi ito mabubura. Ang universo ay nag-aalaga, at kapag binitiwan mo, inihahanda nito. Walang bagay na walang kabuluhan. Kaya, kung ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyong kaluluwa, mag-sign up na ngayon. May darating pa. At marahil, ito ang eksaktong kailangan mong marinig. Dahil ang kanal na ito ay hindi tungkol sa mga katapusan. Ito ay tungkol sa mga espiritual na pagsisimula. Ito ay tungkol sa mga liwanag na nag-aapoy kapag ang lahat ay tila madilim. Ito ay tungkol sa iyo. At ngayon, nais kong marinig ka. Nararamdaman mo bang may natitirang bagay sa pagitan ninyong dalawa? O nararamdaman mo bang sa wakas ay bumabalik ka sa sarili? Ikwento mo sa akin sa mga komento. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay liwanag sa kwento ng ibang kaluluwa na nasa parehong landas. At huwag kalimutang, ang mga twin flame ay hindi naghahanap. Sila ay nagkikita sa oras na handa na ang kaluluwa.